Noong Biyernes, August 29, binisita ng news team ang proyektong ito sa Barangay Poblasyon sa Itogon, Benguet. Ang proyekto kinukwestiyon ng ilang mga residente kung kailan sisimulan. Ito'y lalo pat June 23 pa raw ito dapat nasimulan at nakatakdang matapos sa ika-19 ng Nobyembre base sa nakalagay sa project billboard. Sa naunang pahayag ni Mayor Bernard Waclin ng Itogon, hindi raw dumaan sa kanyang opisina ang nasabing proyekto.
Wala namang kwan sa akin kasi DPWH project yan. Hindi LGU. Kaya lahat po ng project po na pupunta sa lang, pinupurnisan lang kami ng kwan. Halimbawa dito, sinasabi lang sa amin yung mga project dito na dumarating. Saka wala kaming involved dito kasi sila naman ang palaging sila nang kwan, nag-implement sa DPWH. Wala kasing kwan eh. Pag may pipirmahan sana ng LGU, sana makikuan kami, maki-inspect kami. Pero wala, kaya sila lang ang kwan.
Pero base sa apat na pahinang dokumentong natanggap ng RNG Luzon mula sa opisina ng DPWH Cordillera Administrative Region, napag-alamang pinatigil pala ng ahensya ang konstruksyon ng nasabing proyekto. Ito'y matapos isangguni ng MG Samidan Construction na siyang kontraktor ng proyekto sa DPWH ang suspensyon ng proyekto dahil pinoproseso pa raw ang mga kinakailangang permit at clearances para rito. Wala pang 1% ang natapos sa proyekto. Sinimulan rin daw ang proyekto noong ika-23 ng Hunyo at July 8 nang itigil ito matapos aprubahan ng DPWH ang hiling na work suspension. Hanggang ngayon, wala pa ring usad ang proyektong nagkakahalaga ng mahigit 52 million pesos. Isa lamang ang proyektong ito sa mga hawak ng MG Samidan na ngayon iniimbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee sa pagdinig sa mga maanomalyang flood control projects. Base sa sumbong sa Pangulo website, 58 na mga flood control projects ang hawak ng MG Samidan Construction at mayroon itong kabuuang halaga na 5.02 billion pesos. Sa pagdinig ng Senado tungkol dito noong unang araw ng Setyembre, humarap dito si Marjorie Samidan na siyang managing officer ng nasabing kumpanya. At dito sinabi nilang wala silang mga ghost project sa pagkontrol sa baha.
From 2022 to 2025, saan po itong mga flood control projects na ito makikita?
Mostly sa CAR po, Your Honor.
Lahat ito, Cordillera region?
With yung may nearby provinces lang po sa may La Union at Pangasinan. Pero mostly po sa CAR region po.
Meron bang ghost project nito?
Wala po, Your Honor.
So kung isa-isahin natin yan, puntahan natin from lahat ng ginawa nyo from 2022 up to 2025, wala talaga tayo ma-identify na ghost project?
Wala po, Your Honor.
Oh, thank you for that answer. I hope so na wala. Otherwise, kung may makita tayo later on, you are under oath. I suppose you know the consequences.
Pero sa naging pagdinig ng House Tri-Committee, inamin ni Marjorie Samidan na mayroon itong higit 1 bilyong pisong assets.
Vice Managing Officer. Tapos nung namatay po siya noong 2007,
Pero nang tanungin siya ni Bicol Saro Representative Teddy Ridon kung bakit umabot sa ganito karami ang assets ng MG Samidan,
it was mostly in cash and cash equivalents because we have been in the business for 34 years. It was mostly in cash and cash equivalents because we have been in the business for 34 years.
All right, we will accept your response.
Samantala, wala pang detalye kung kailan muli ipagpapatuloy ang proyektong kalsada sa Itogon, Benguet. Vanessa Bugtong, RNG News.